Konnichiwa, what is up? Nagbabalik naman sa another episode ng Micro Cyber SMP. Pero last episode na namin to. Or ako, last na episode ko na to. Hindi, namin din. Dahil magsasara na nga pala tong Micro Cyber SMP. Dahil kaming lahat ay nagiging busy na sa mga ginagawa namin sa buhay. Siyempre, sa academics. And yeah, alam nyo na. Dahil kami ay mga bata pa, siguro ganun. Eh, hindi, ganun talaga. Siguro pa talaga. Ganun talaga. And yung pala yung last build na ginawa ko. Ayan. Wala palang pinagbago sa aking base. And tutur ko lang kayo dito. So, yeah, paminsan na lang din ako makapag-upload sa YouTube na to. Mapapanood nyo rin pala ako sa TikTok. Sa mga pinagagawa ko sa buhay. Mga basketball ko. Mga ganun. Yeah, kasi ngayon ay focus na ako doon sa basketball and paminsan na lang din ako makakapag Minecraft. Yan. Kasi alam niyo na, iba't iba tayong hobbies na habang natagal ay na ano natin, na-adapt na natin. Tulad nitong Minecraft. Yeah, ang tagal ko rin itong nilaro. Pero lalaro pa ako nito, mag-upload ako nito, kasama ko pa rin yung mga tropa ko. Kasama mga tropa namin yan. Yeah, tingnan nyo rin pala yung upload ni Boxy. Nagpaalam na rin siya. So, yun lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta sa aking YouTube channel and dito rin sa Microcyber SMP. So, yun lang mga ka-idol. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all. Kita-kits na lang tayo sa susunod. Microcyber SMP is turning off. Peace out mga ka-idol.